Ayun, magandang araw mga ka-auto. Short video sharing lang po tayo. So gusto ko pong ibahagi sa inyo itong ginagawa ko ngayon. Chine-change oil ko tong ating tricycle, ang motor Kawasaki Barako 175. So ang naging problema po dito, tumatagas siya dito ng langis. So pagka may tagas po tayo dito, ang problema po niyan ay itong o-ring. Ito. Yan, o-ring po yung problema. So napakatigas na po nito. Hanggang sa naputol na nga po yung isa pagtanggal ko. Ayan. So ang ginawa ko po dito, ayan, bumili na po ako. Halagang 40 pesos lang naman po ito. Dalawa po ito. Dito po natin nilalagay yung isa. Ayan. Tsaka dito yung isa, ayan. So napakadali lang naman po nitong ilagay. Napakadali lang po. Ito, napakalambot. Pagka bago, ganito po siya kalambot. Pero kumpara nyo naman dito sa gamit na napakatigas. Same size lang naman po yan. Lalagay lang naman po natin at okay na. Yan. So ganun lang po. Tapos, gaya po ng dati, lalagay po natin yung spring. Spring ng oil filter. Ayan. Lagay lang po natin. Doon, may lagayan po kasi siya doon sa gitna. Tapos, ito po yung ating oil filter. Bagong oil filter. Ayan. So, ito po, ang dulo nito ay para dito. Ayan. Ayan, hindi naman po tayo magkakamali dyan kasi para yan dyan. Ayan. Tapos, ito pong butas na to, kailangan nakatapat po siya dito sa butas na yan, kung makikita nyo, tsaka dun sa kabila. So ito, hindi po ako magkakamali kasi may pingas <laughs> yung cover natin. So ito po, mamaya lalagyan ko na lang po uli ng gasket maker para kumapit siya. Ayan. Tsaka para hindi po magkatagas. Ito po, hindi na siguro siya talaga magkakatagas kasi bago na yung o-ring niya.
So ito po ay pang suporta ko lang po dito para kumapit yung lalagay kong beta gray gasket. So ayun lang po. Papasok lang po natin yan. Lalagyan natin ng dalawang tornilyo at okay na. So ganun lang po kadali magpalit ng o-ring ng ating cover sa oil filter ng ating Barako, Kawasaki Barako 175. Bago pa lang po kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman po yung subscribe button at notification bell para updated pa po kayo sa mga susunod ko pa ibabahaging video sharing tungkol sa mga auto natin. Maraming salamat po. Sana po makatulong. God bless.